Kahit konti lang po ang baon yung mga vocabulary guys sa inyong parating na exam, ay posible pa rin po napapasa po kayo sa exam sa mga tips na isi-share ko po sa inyo ngayon. At kung napapansin nyo guys, yung mga unang nag-exam sa first batch ay nakakamangha po talaga kasi napakalaki po ang <laughs> kanilang mga score at may nag-post pa na perfect score po talaga. At ang sabi po nila guys ay napakadali lang po ng exam kaya nakakuha po sila ng mataas na score at nakapasa po sa eps topik exam. At ang iba naman na bumagsak sa exam guys ay nagsasabi pa rin na madali lang po daw ang exam, kaya lang ay kulang po talaga sila sa pag-aaral kaya hindi po sila nakapasa. Ibig kong sabihin ay madali <laughs> lang po talaga ang exam at walang binago sa paraan ng exam, sa format ng exam, ganun pa rin guys hanggang ngayon. Kaya masasabi ko po sa inyo guys na madaling ipasa ang eps topik exam dahil wala pong binago sa paraan ng exam. Okay? Walang problem solving, walang mathematics, walang who invented the telescope, walang ganun po guys. Korean language lang po talaga at basic basic lang po. Ngayon guys, ito po yung tanong, paano po nila nagawa na makakuha ng mataas na score sa kanilang eps topik exam? Ano po yung sikreto nila? Ano po yung ginawa nila? Ito po kasi yun guys. Una, tamang preparasyon at tamang paghahanda sa kanilang parating na exam. Yan po ang pinakamabisang sikreto guys. Kapag wala po kayong ginawang preparasyon at tamang paghahanda sa inyong pag-exam guys, ay mataas ang chance na babagsak po talaga kayo sa exam kahit gaano pa po kayo kagaling, kahit gaano pa po karami ang mga vocabs na baon nyo. Ayan, ano po yung tamang preparasyon at paghahanda sa inyong exam guys? Unang-una guys, ay dapat alam nyo na yung mga tanong na lalabas po sa exam. Yung itsura po kasi ng exam guys ay paulit-ulit lang po yan. Okay? May nag-post sa group, sa APS group na ito po yung mga lumalabas po sa exam, mga picture, fill in the blank, graph, at saka sa listening, 이것은 무엇입니까? 여기는 어디입니까? Isa naman 무엇을 하고 있습니까? Paulit-ulit lang po yung mga tanong na yan guys. Kaya madali po nating paghandaan. At ang pangalawa po guys ay unahin niyo po yung mga madaling tanong. Okay? Alin po ba yung madaling tanong guys? Sa listening po guys, halos lahat napakadali <laughs> ng tanong sa listening. Eh? Kung may 120 items po kayo sa listening, ay dapat makakuha po kayo ng kahit 15. Pinakamababa na po yung 15 sa listening guys. Kung maaari, i-perfect niyo po yung listening guys. Kasi napakadali po ng tanong ng listening guys. Lalong-lalo na po sa conversation at namja at yeoja, binabanggit na po doon sa conversation nila yung isasagot po natin. Ang sikreto po, makinig po tayong mabuti. At sa unang bahagi po ng listening guys, napakadali din po kasi pipiliin mo lang doon kung ano po yung sinabi at binanggit po ng audio. At sa pangalawang bahagi, mga picture, ano po yung ginagawa. Kaya makakuha po talaga kayo ng mataas na score sa listening guys. Promise guys, napakadali po ng listening. Ngayon sa reading naman tayo guys. Alin po ba sa reading ang mas madaling sagutan? Para po sa akin, ang pinakamadaling sagutan ay yung paragraph guys. Kasi kapag tamang impormasyon ang hinahanap guys, ay hahanapin lang po natin sa loob ng paragraph ang isasagot po natin. Ganun po kadali guys. Kapag maling impormasyon naman yung hinahanap, ay hahanapin lang po natin sa choices yung salungat sa paragraph. Okay? Ganun po kadali guys. Kaya para po sa akin guys, ang pinakamadaling sagutan ay yung itong paragraph. Kumpara po natin sa unang bahagi ng reading guys sa mga picture. Akala po natin na madali lang po yung mga picture, pero hindi po guys, kasi pag hindi mo alam yung picture na yan ay wala talaga. Hindi mo talaga makukuha ang tamang sagot maliban na lang kung makakuha ka ng tsamba. At sabi po nila guys, unahin daw yung graph kasi madali daw yung graph, mga receipt, mga resibo, resita. Sabi nila unahin daw po kasi madali na. Para po sa akin guys, napakahirap po yung graph na yan. Maliban na lang kung makakuha po kayo ng mga keyword. Pero sa nagdaang exam guys, sa exam po namin, wala po kaming nakukuhang keywords sa mga graph at sa mga resita, mga recipe, yung sodium, wala po kami nakukuha. Papakita ko po sa inyo guys itong nagdaang exam po namin. Ito, graph po ito. Wala po akong nakikitang keyword dyan kasi wala pong mga kajang dyan, mga jail, mga chokda, wala po. Ang tanong po kasi sa graph dito guys ay ano po itong graph na ito. Okay? Kaya napakahirap sagutan. Kahit i-translate nyo po sa English yan guys, napakahirap pong sagutan yan. At dito naman napakahirap din. Dito sa likod, ito ay resita po ito ng doktor. Tapos ang pinaka-keyword dito guys ay haro po yung ginamit. Haro na word sa pagbibilang po ng days. Kung alam niyo po guys kung paano magbilang sa native sa days, native Korean, ito po yun, haro, itol. Kaya ang sagot po dito guys itong number 1, itol, kasi haro po yung ginamit na word po dito. Okay? At doon sa fill in the blanks guys, dapat yan po ang ihuli po ninyo kasi magastos po ng oras yan. Nakasave na po kayo ng oras sa paragraph at saka sa unang bahagi sa reading, sa mga pictures, kasunod yung mga graph. Kaya okay na po na habaan niyo po ang oras sa fill in the blanks. Okay? Yan po yung tamang paghanda sa inyong eps topik exam guys. Pag-aralan niyo mabuti ang exam. Dapat alam niyo na po yung mga tanong, dapat alam niyo na po kung alin po yung uunahin niyo para makakuha po kayo ng mataas na score sa inyong eps topik exam. At tandaan niyo po guys, huwag na po kayong mag-memorize 2 araw bago ang inyong exam para magkaroon <laughs> ng kapahingahan ang inyong mga utak. Mag-review na lang po kayo sa inyong mga books guys. Kaya kung gusto niyo pong makakuha ng mataas na score sa inyong mga exam guys, ay subukan niyo pong gawin itong mga tips na na-share ko po sa inyo. Good luck po sa inyo pag-i-exam guys. Sana po ay palarin po kayo lahat na matupad ang inyong mga pangarap na magkaroon ng chance na makapagtrabaho po sa South Korea.